Hi ma'am, bali po, nagpiprepare po kami ngayon para sa 6S.
<laughs>
Pawis na pawis na agad. Hindi pa nag-uumpisa.
Pag-uumpisa pa lang ni sir, oh, pawis na.
Pawis na pawis na agad.
<laughs> Ito si Miss Ganda, ito pa, oh, yung isa namin maganda, si Carla Abiliana. Ay!
Hindi.
<laughs> Naglilinis si ma'am, oh. Ito palagi ang ginagawa namin araw-araw, every Monday.
Lagi na lang po. Wala magbabalik.
<laughs> Uy, di ako makaano. Day, palit tayo ng walis, Day. Ito sa ibang week. <laughs> Day, ito sa'yo. Di ako makahawak. Day! Day, palit tayo ng walis, Day. Dito ka. Uy, atin pa to dito. Palit tayo,
Ano ba problema mo, Madam Chona?
palit tayo ng walis kasi di ako makahawak.
Kaya papahirapan pa talaga ako nito, oh.
Ay, maganda kaya yan ni walis, Day. Parang witchy ka.
Oh, daan ka.
Diba? <clears throat> Maganda kaya yan. Kaya lang nagbablog ako.
Yung sinaway mo sa akin, Monday na Monday.
Ito guys, mga katsunanay, good morning. Welcome to my vlog for today's video. Nagsisex po kami dito every Monday po. Naglilinis po kami. Yan o, mga kasama ko. Ito po ang rotation namin every Monday. After flag ceremony. Kasi nag-exercise po kami. Oh. Oh. Hello, kuya. Yan, ito dito. Ano. Yun, yung mga balisa namin, oh, grabe. Oh. Yun din sila sa loob. Pawalis din. Hi, kuya! Hello!
Ito kami sa labas ng ano, company. Yan o, nagba-vlog. Yan, daanan po siya. Mga daanan. <laughs> Joga! Jogs! Joga! <laughs> Day to you. Happy birthday to you. Yan, birthday. Yan, ang birthday celebrant ngayon. Happy birthday. Ilang taon ka na, Sel?
39.
39, pero batang-bata.
Feeling ano?
<laughs> Feeling, ay, 39, pero batang-bata, oh. <laughs>
Feeling 23 lang po.
Bata isip siya. <laughs>
Bata. Parang si Ate Chona lang. <laughs> Sabi ni Gary, pagka gusto nilang pumunta mamaya, pag hindi papuntahin mo, mag-inom kayo dito.
Ah.
Oh, talaga naman. Supportive dito pag-iinom. Nakakahilo eh.
Yun, no, naglilinis sila sa loob. Jogs!
Hazel, saan tayo order? Oh, yan naman yan.
Mag ano ka na, sige.
Saan tayo order?
Mag-hi ka. Oh, <laughs> si Joga. Uy, ano? Yun, yung mga nagwawalis sa lahat.
Nakakapanibago rin.
Sakit ka, Raven. Uminom ka ba ng ano, paracetamol? Tingnan mo, tinanggal ang tubig, oh. Ay, uminom ka mamaya. Baka magkaano ka, magkalagnat. Lalagnatin to mamaya. Bukas di makapasok. <laughs> Di yan makapasok bukas. Gawa ng ano, may lagnat. Kasi pati tubig tinanggal, oh.
Nilagnat niya nung kami nag-champs.
Ah. Sa Champs ba yun?
Oo, nag-champs kami.
Oo. Oh, nakakaumay naman doon ng ano.
Oh, may manok.
Oo, lalaki ang ulo ko doon.
Ba tayo ba yun? Nila niya?
Oo, nila ninya, lumaki ang ulo ko doon sa...
Grabe naman kasi ang kain natin ng manok.
Kaya nga. Yan pa si Ate Widi pa tapos, pero kami tapos na. <laughs> Di ba tapos maglinis? <laughs> Ikaw? <laughs>
Ay, walang iya ka.
<laughs> Yan, tapos na kami basura. Lagay namin sa basurahan na. <laughs>
Dati kasi di pa magrereklamo dapat.
Yan, ito yung mga basurahan. Mga walis na.
Kaya nga, hindi yun. Bakit? Hindi nakatanggap ng tubig. Kasi ban.
Bakit? Yan o. Hindi ka naman ang kinuhanan ko kapal. <laughs>
Paano yun nasa, ay mga 30.
Ito guys, tapos na po kami maglinis at papasok na ulit kami sa work. Kasi,
Maniniwala na naman si
<laughs>